I love you.
Ann!
Hanggang dito ba naman?
Hi, Doc. Sorry kung nakaistorbo ako, but I had to see you personally.
Bakit? May nangyari ba?
Yes, I got a call from Manila, and guess what? We won the K B P Dove Awards. Imagine that.
Talaga? Dan!
After all these years of hard work, we made it. May instant celebration tayo ngayon with the staff sa studio. Halika na.
Hey, this is a private dinner.
Ah, <laughs> sorry ah. So, paano? Magkita lang tayo mamaya.
What if I say no?
Raul, please.
Ann, hintayin ka na lang namin.
Pare, ang kulit mo ah!
Please stop it! Huwag kayong gumawa ng skandalo rito. Just stop it, okay?
Sorry.
I'm sorry, Raul. I think I owe this to my staff. They need me.
What about me?
Please understand. You're welcome to come if you want.
No, thanks.
I'm really sorry. Let's go.
Good afternoon, ma'am.
Buhatin mo na to. Oo. Marami pa ba yan? Ito, dito kabila. Konti na lang.
Makinig kayong lahat!
Alam ko na ang iba sa inyo ay galing sa plantasyon. Binigyan ko kayo ng pagkakataong makapagtrabaho dito sa planta para naman madagdagan ang tinatanggap ninyo sa buwan-buwan. Nakarating sa akin ang balitang magtatayo kayo ng unyon at magwewelga. Hindi kayo magtatagumpay. Ang hindi makatiis sa palakad dito ay pwede nang umalis. Pinalis ko na ang dati ninyong kapatas at isa sa inyo ang ipinalit ko. Si Anselmo, susundin niyo ang lahat ng kanyang iutos. Maliwanag ba?
Opo, ma'am.
Bilang bagong kapatas ninyo, gusto kong itaas ang kota natin linggo-linggo.
Si Anselmo palang bagong kapatas.
Limang truck sa halip ng dalawa. Gusto kong doblehin niyo ang sipag niyo sa trabaho. Ayoko ng tatamad-tamad.
Anselmo?
Anselmo! Tama na!
Itigil niyo yan!
Tama na! Tama na!
Magtitigil kayo!
Tama na!
Hudas ka! Magkano man pinagbili ang sarili mo? Ha?
Ano ba kayong dalawa?
Anselmo!
Magtitigil kayo!
Mula ngayon! Hanggang naririto ako! Hindi po pwede ang kalokohan niyo sa akin. Sa ayaw at sa gusto niyo. Akong bago niyong kapatas. Susundin niyo ako.
Ikaw nang bahala dito. Ikaw nang bagong kapatas.
Kagabi pinaghintay mo ako. Hindi mo naman, hindi mo naman dati yung ginagawa.
Pasensya ka na. Marami lang ako inaasikaso. Ha? Siya nga pala. Gusto kong itanong sa'yo kanina pa eh. May balak bang magwelga ang mga trabahador? Esther.
Pati ba naman ako, Ansel?
Esther, akala ko ba mahal mo ako?
Mahal kita. Pero hindi ko pinagbibili ang kaluluwa ko.
Esther!
Mia! Ano, kamusta yung date? Successful?
Date talaga?
Ate Mia!
Ah...
Kapatid ko, si Gail.
Ah, Gail! Oo nga! <laughs> Hello! Hi!
Ang pangit mo nung kasal.
Psst, Gail.
Bakit?
Huy, yung bibig mo ha.
Sinasabi ko lang na mas maganda siya ngayon. Wasak siya nung kasal eh.
Oh, Mia, meron diyang big...
Uy, Tay!
Huy! Akin na, yung sintas mo kasi! Kaya, yung sintas mo! Yung sintas mo kasi!
Alam ko, nakainis yung tuhod ko eh.
Bagay po yung barbecue sa beer.
Less is more. Sina Ryan. Para alam nila, dito si Mia.
Eh,
Gail.
Aray! Aray!
Pagsabihan mo nga tong anak mo kung ano-anong natututunan kaka-cellphone.
Iyan ka na naman. Kasalanan naman cellphone, di ba? Cellphone, busy dyan, di ba?
Papakita lang ako kay Mia.
Magmemerenda na!
Lugo! Love you. I love you.
Love you. Uy!
Margie!
Andito si Mia.
Ryan! Yung friend mo, si Mia.
Magkakilala kayo, di ba?
Oo naman.
Uh, yeah, Of course. Hi, Mia. Oo, nung, uh, nung, nung kasal, di ba?
Mm.
Okay ka na ba? Hindi mo na ba napapanaginipan si Noah?
Ah, uh, pa paano mo nalaman yun? Pa paano nalaman?
Ah, uh, kwento mo nung kasal.
Ayan, naiiyak na naman ako. Kung sa akin nangyari yun. Babe, isipin mo, kakapropose mo lang sa akin tapos bigla kang kinuha ni Lord. Hindi ko kaya.
Babe, dito na ako.
Hmm? Bakit parang kilalang kilala ako ng pamilya mo?
Umangka ka kasi nung kasal.